Hello, good morning po sa ating lahat mga mamamayangers. Ngayong araw na to ay magluluto po ako ng ginisang beef na may tawgi at saka broccoli. Ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng ground beef, broccoli, bean sprout, or tawgi. Gagamit rin po ako ng bawang, luya, sibuyas, yellow bell pepper, green bell pepper, at saka orange na bell pepper. At saka gagamit rin po ako nitong green beans. Gagamit rin po ako ng tomato paste at saka asin. Ito yung asin na gagamitin ko. Tsaka gagamit rin po ako ng paminta at saka garlic powder. Gamit rin po ako ng cooking oil para sa paggigisa. Gagamit rin po ako ng tubig para sa ating sabaw. Ito na, mag-start na tayong maggisa. Una nating ilalagay ang ating mantika. Ngayon po ay sisimulan na nating igisa itong ating bawang. At isunod ko na agad itong ating sibuyas. Hahaluin po muna natin. At isusunod ko na rin tong ating luya na hiniwa ng maliliit. Igigisa ko na rin tong ating mga bell peppers para mas mabango siya. Hahaluin lang natin. Hahaluin lang natin siya para maluto. Yan, mabango na siya guys. Ngayon ay isusunod ko na tong ating ground beef. Hahaluin lang natin to para hindi siya magdikit-dikit. Yan, ganyan lang ang tamang paghahalo.
Hihintayin lang natin to na maluto itong ating ground beef para lumabas yung mga tubig niya or mga sabaw-sabaw niya. Tapos, patutuyuin po natin siya. Guys, maglalagay po pala ako ng toyo. Sorry, hindi ko na ipakita kanina. Nakalimutan ko kasi. Yan, maglalagay tayo ng konting toyo. Tapos, halu-haluin lang natin para ma-mix yung toyo dito sa ating niluluto. Lalagyan natin siya ng asin para mas lalong lumasa. At ngayon, hahaluin naman natin siya para ma-mix ang mga pangpalasa na inilagay natin. Ilalagay na natin tong ating tomato paste. Haluin lang natin. So, ganito na ang kanyang itsura, guys. Ngayon ay ilalagay na natin tong ating broccoli. Inuuna ko ngang nilalagay itong ating broccoli kasi mas matagal siyang maluto. Yung ating bean sprout ay mas mabilis namang lutuin yun. Guys, naglagay ako ng konting tubig kasi tumuyo siya eh. Kaya naglagay ako ng konting tubig para maluto yung ating broccoli. Ngayon ay uunahin ko lang to sa paglalagay itong ating green beans at hahaluin lang natin to.
Ngayon ay ilalagay na natin tong ating tawgi. Ngayon ay nilalagay ko na yung ating bean sprout. Hahaluin lang natin to. Habang nilalagay ko pala tong ating bean sprout ay pinahinaan ko yung ating apoy para hindi siya ma-overcook. Ayan guys, hinalo na natin siya. Ayan na guys, luto na ang ating ginisang tawgi with broccoli and ground beef. Ito na ang ating finished product ng ating ginisang broccoli na may tawgi at saka ground beef. Please like and share, tsaka paki-comment nyo na rin kung nagustuhan nyo ang videong ito. Paki-subscribe na rin at paki-click ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga bagong upload na mga video. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay at thank you sa inyong panonood. Bye!